Mula sa aking puso, ito po ay makarating sa inyong mga puso. Basta tayo'y magkasama, laging mayroong umagang kay ganda. Bawat sikat ng araw, may dalang liwanag sa ating pangarap. Wow! Haharapin natin. Maraming maraming salamat po. Ako po si Mahra Tamondong, ipinanganak at lumaki po ng San Andres Bukid, Maynila, na isang tunay na Manileño, isang proud na taga Maynila.
Yan na, Sir Val, punta ka dito.
At bilang isang proud na taga Maynila, dapat yung pagiging proud po natin, gamitin po natin na tayo po ay makatulong sa ating kapwa, lalo na kung tayo po ay may biyaya. Di po ba? Tama? Ay, hindi naman po tayo galit. Kailangan medyo lakasan lang po yung ating boses. Actually, ito po, kung makikita ninyo ang aking tarpaulin, ako po ay nabansagan na superhero ng mga senior citizen dahil sa pagtulong ko po at pagmamahal sa ating mga magulang, ating mga lolo at lola na mga senior citizen na, na ako po bilang anak nyo na, ako po ay nagmamahal lamang pabalik sa ating mga magulang. Na marapat lamang na tayo po ay magbalik ng pagmamahal, pagmamalasakit at pagtulong sa ating mga magulang. Kasi kung hindi po dahil sa ating mga senior citizen, marahil wala rin po dito si Mahra Tamondong. Marahil hindi rin po ako naturuang magmahal at magpahalaga ng kapwa. Kaya para sa ating mga kabataan na nandito, sana, sana po mahalin ninyo ang inyong mga magulang.
Pagi ako
Mahalin ninyo ang inyong mga lolo at lola dahil sa araw-araw na ginawa ng Panginoon, sila po ang namamalengke, nagluluto, naglalaba, naghahanap buhay para tayo ay makakain. Ano ba naman yung maliit na bagay na ibalik po natin ang pagmamahal? Dahil kung hindi po dahil sa kanila, ay hindi rin po ako makakapag-aral.
Ayan, Jomay.
Marahil hindi ko rin po matututunan kung paano magmahal at magmalasakit ng kapwa. Ako po bilang isang anak nyo na at bilang isang magulang na rin dahil may mga anak na po ako, natural lamang na ang pagmamahal at pagiging makapamilya ng isang tunay na Pilipino ay dapat po nating ibahagi sa lahat. Sabi nga nila, yung kabutihan at magandang kaugalian ng isang Pilipino ay marapat lamang na ituro sa ating mga anak, sa mga kabataan. Dahil pag nawala ang ating mga senior, tayo dito sa mundo, meron pong magpapatuloy na magandang ginagawa nating lahat. Kaya palakpakan natin ang mga senior citizen!
At dahil dyan po, aba nakakagulat, akala ko nung dumaan ako, wala po masyadong tao. <laughs> Yun pala, talaga naman ang, talaga naman ang Pilipino, kahit na gaano kaliit ang isang tahanan, buo pa rin ang pamilya. Diyan po ako talagang proud na masasabi na ang Pilipino po ay sama-sama. So dapat pagdating sa pagtulong at pagbaba ng programa, dapat sama-sama po tayo para naman lahat po ng ating kababayan ay maaari po nating tulungan. Bilang ito po ay pagmamahal ko sa ating mga senior citizen, ako po ay magbibigay ng isang awitin lamang bago po ang isang sorpresa na para sa inyo. Sabi nga nila, anak ko si ma'am, biglaan naman dumating. Kaya nga po nagkaroon ako ng superhero. Kahit saan pwede bumaba, kahit anong oras. Ang paglilingkod ay walang pinipiling araw at panahon, kundi dapat araw-araw na tayo po ay bigyan ng biyaya, kailangan makatulong po tayo sa ating kapwa. Nakita nyo naman ang hirap ng buhay nung panahon ng pandemya. Sino po ang mag-aakala na tayo po ay magkakaharap ngayon para naman kahit paano maipakita po natin yung pagmamahalan ng bawat isa. So nawala po ang aking Bluetooth, sandali po ah. Uulitin ko lamang. Alam po ninyo, tayo mga Pilipino, alam niyo naman, mahilig umawit. Yan po yung isang paraan natin para maiparamdam po natin sa ating pamilya o mahal natin sa buhay yung gusto po nating sabihin kung sakaling hindi natin ito masabi ng dire-diretso o personal. At least, dito po sa pag-awit, maipapakita ko po sa inyo ang pagmamahal ko po ay galing sa aking puso at damdamin. Kung hindi, hindi lamang sinasabi o ipinapangako, kundi kailangan mula sa aking puso, ito po ay makarating sa inyong mga puso. Kaya ang aawitin ko po na ito, sana tumatak po sa inyo at maituro po natin sa ating pamilya na wala pong imposible kung tayo po ay magmamahalan at magkakaisa. Wala pong imposible na malalagpasan po natin ang lahat basta nandito po ang respeto at higit sa lahat yung pagmamalasakit sa ating kapwa. Basta tayo'y magkasama, laging mayroong umagang kay ganda, bawat sikat ng araw, may dalang liwanag sa ating pangarap. Wow, haharapin natin. Maraming maraming salamat po. At sa mga nakapila po na narito, kayo po ay mabibigyan ng tatlong kilong bigas! Na ang bigas ay simbolo ng pagiging isang tunay na Pilipino, na ito po ay simbolo na tayo po talaga ay dapat may pagkain sa hapagkainan. At least ito po ay makakapagbigay ng pag-asa sa ating mga Pilipino. Ano po tay? Ano tay? Okay lang kayo tay?
<laughs> Okay lang. Sige po, maraming maraming salamat. Anytime naman, pwede po ako bumalik dito para magkaroon po ng outreach program para sa mga kabataan at makapagparehistro ng mga senior citizen na kailangan po kayo ay marehistro online sa National Commission of Senior Citizen na kung saan ito po ay sariling ahensya na ng mga senior citizen. Hindi na po kayo maliligaw kung anong ahensya ang inyong lalapitan dahil ito po ay sarili nyo ng tahanan. Kailangan lamang po maibaba at maipaliwanag sa inyo ang programa na naghihintay po para sa ating mga senior citizen. Kaya pwede na natin sila bigyan. Ayan, nasa na yung magbibigay? <laughs> Ayan. Alam po ninyo, yung N C S C po, malaking bagay po yan para sa mga senior citizen. Sapagkat bawat senior citizen ay entitled po sa five thousand pesos worth of health insurance na kung saan ipinaba na po ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos ang forty-three billion pesos para sa ating mga senior citizen. Isang pagsisikap po ng mahal na presidente at pagsisikap nating lahat na ito po ay maibigay at maibaba para sa ating mga kababayan. Ayan. So dito na kayo. Asan ba yung pila? Nag-umpisa? O dito. Dito tayo mag-uumpisa. Sige na po, Nay. Huwag na kayong tumayo. Lalap- Thank you. Thank you so much. Sa time po ninyo. Sige, sige. Ito po, Nay. Ilapit kaya natin ng konti. Ayan. Maraming salamat po. Para hindi masyadong malayo. Maraming salamat. Opo, ay sorry. Ayan. Ito po ay isang magandang exercise <laughs> para sa ating lahat. Maraming salamat po. Magandang gabi, Nay. Sandali po, Nay. Wait lang po. Nay, kaya nyo ba? Kaya nyo po ba ito? Sigurado po kayo? Ayan, thank you. Opo, <laughs> salamat po, Nay. Thank you. Sana maisaing niyo po. Magandang bigas po yan. Opo, sandali lang. Sandali lang po. Ah, wait lang po, wait. Ah, asan po yung pila natin? Okay, ah, sandali po. Okay, okay. Sandali lang po, sandali. Okay. Ah, sige, sandali lang po. Wait lang, wait. Kasi baka magkatulakan. Hindi naman po aalis ako, hindi po ako aalis. Ayan. Ay, mga nabigyan na po, pwede na. Oh, sandali po. Wait lang po, ah, wait. O, nanay, nay, sandali, sandali muna, baka ma... Ah, sandali lang po, sandali.
Tawad pasuyo.
Hoy, pila!
Ha? Grabe, para nagbaboxing ha, para naggi-gym. Sandali lang po. Ah, palapit, palapit po kayo ng palapit.
Dali, dali, dali!
Palapit.